Kita, no, sa national nga hindi na mausar ang word nga authority.
Okay.
So ginatun-an pa na namon kung ano bago nga ngalan sang departamento, pero traffic management ang objective.
I understand gani do hindi lang na traffic mo that includes sa iban pa gid nga mag-concern nga amo na uyatan sina nga departamento.
Okay, so ini sa traffic management nga gini sa Action Art.
Ah, okay. Sir, because ari ho siling ko importante gid ni since nga ini nga pagbulos imo do kagulpiada bala, and then ti kabalo kita nga may mga activity subong, puwerte kasako ang mga dalanon because sa mga closure, halimbawa Burgos Public Cemetery, nakatag na instruction gilayon sa mga personnel dira sang traffic para nga mag-manage sang sining trapiko naton sa Bacolod, Sir Patrick?
Yes. Yes, Action Art. No. To be honest, ginplanuhan na namon one week before, and in fairness sa previous nga head, na Major Liba, may ara na template na gina-execute naman lang subong.
Okay. Okay.
Sige, nagiyahan ta lang.
Aha.
Ang ako lang nga guro, gindugang nga nagdugang ko pamahaw kag ilimnon para sa mga enforcers.
<laughs> Amo nang pinakakampiyon, hindi lang na kay dugang, that is necessity. Kinahanglanon gina nila, sir.
Okay, kaya init na kagating.
Ilimnon nga tubig na siya.
<laughs> Beverage, halin na kay Mayor.
Aba, very good. Di amo na iya. Kay bisan magkay ito na imo traffic enforcer kung mayong sitwasyon niya, kundi kuan man, pagsik man ang lawas.
Yes, ang Action Art, I had to be very clear. Ikaw ang una-una nga nag-interview sa ako no, sa mga adlaw, since the appointment.
Yes, sir.
I have to be very clear sa publiko kag sa aton mga enforcers nga ang pinaka-objective ko in taking over as officer in charge sa BTAO, it's ang una-una gid tanan ang ginaaligar ng mga illegal activity kag corruption.
Yes, sir. Aha.
Ang unang una-unahon gid priority. No, ang management actually ini sila ang aton nga mga well-versed nga mga na traffic enforcers, may hindi man nabitanan, no, but ini ara na na iya, i-manage na lang na kag mayara kami sa mga reorg, no, internally, but ang zero corruption nga promisa nga mo ni Mayor Albee sa pumuluyo, amo na iyang kapangibabaw sa akon sa dughan.
Aha. Okay. Aha. Yes.
Hindi man lang sa BTAO, sa gobyerno.
Aha.
Kag promisa ta na sa pumuluyo.
Yes, sir.
So kung itagaan ko tsansa mag you know na kaptan ko ang isa ka departamento, amo na iyang kapangibabaw sa dughan ko. So ang as far as management, may kinkwa ako nga team, may ginpang Ginporma ako sa team nga ang hambal mo, no, well versed sa traffic kag proactive ang mga solutions nga ginapaminsar namon sa nagakalain-lain nga problema nga ginaatubang sang traffic management sa Bacolod City.
Aha. Aha. So to all stakeholders nga kabalo kita dako mag papel nila nga magbulig sa imo, sir, anong mensahe mo sa tanan subong nga nagamonitor sa aton karon nga morning?
Yes. Well, to keep it simple, no, kay hindi ni paalam-alam sa akon pag-intindi. Ang ako, isa ako ka ordinaryo nga motorista sa Bacolod City. Dira ako gasugod. Ano ang eksperyensya ko mag-drive ko dito sa Bacolod? Anong nakita ko nga problema bilang isa ka motorista, hindi iya kay department head. Ano ang partisipasyon nga gina-expectar ko sa pumuluyo, sa mga motorista, sa public transport, sa pribado nga mga transportation? Ano ang partisipasyon? So, ihungit mo na dapat sa pumuluyo paagi sa sapat kag sufisyente nga mga traffic instructions sa dalanon.
Aha.
So, amo na ang priority ko gid, no? Pero of course, ang team, may ara kami sina isang check and balance. So, ga-konsulta ko sa team nga gin-create namon ni Mayor Albee. Para nga hindi man ko bala nga kung nga siling nga daw poderoso ko nga ang gusto ko lang yung obrahon ko.
Correct.
Kapamangkot gid ko, kada patudlo gid ko, gahambal ko sa ila, sa team nga kung may sala ko, koreksyonin niyo ko. Kung matyag niyo nga daw sala ang direksyon ko, hambalan niyo ko, hindi kamo maghuya-huya. Kay ang team, ang pagsulod-sulbar sa traffic or manage sa traffic sa Bacolod City, hindi niya makaya sa isa lang ka tawo.
So aside from Bacolod Traffic Advisory Council, this is a separate team niya nga gintukod, sir?
Yes, separate. Ako niya sa, it will become a department admin, and within the admin, within my admin sa the new BTAO, I want to lessen my power as a department head by creating a mini council which I will chair. Nga ako mangin chairman, no? Meaning ang decisions ko da iya consensus na sang team, hindi ko iya magpari-hari di.
Aha, aha. Sa mga Bacolodnon nga may mataas nga expectation from Sir Patrick Lacson, anong imo mensahe, sir?
Ang mensahe ko lang, tinguhaan ta ni nga makooperar lang ta. May mga layi kita. Dapat kami, hindi man kami magkulang sa pag-disseminate ng impormasyon sa pumuluyo kung ano ning mga layi.
Yes, sir.
Ini one way na di gali. Anong legal sina nga basis? Kung ini, abi, no entry na di. Pero ang simple lang gid ya, nga mensahe ko sa pumuluyo, sundon ta lang yang mga layi. Kung maghambal red light, hindi ka mag-go kay red light.
Correct,
Amo lang nakasimple. Kung maghambal one way, hindi kita magsulod kay one way. Pero kung way da sang signages, Mabasol mo bala ang tawo kung gatalang-talang sila kung ano obrahon nila. So, ang kakulangan namo, dapat atubangon gid sang syudad. Hindi na pwede nga mabintinudloanay sa di kag mabinasulay, pero ang kakulangan ta way ta ginpaminsar.
Correct.
Ultimo, ang uniform sang aton mga traffic enforcers, ultimo, ang sapatos nila. Nga kung init ang dalanon, nga hindi sila kapatunga sa dalan, paminsaron ta na.
Correct.
Ultimo, ang pag-uhaw nila, nga kung sa diin, bisan ang sapat gani, kung ang kabayo gani, ginabutangan sapatos ang aton pa mga tawo. Tawo na niya.
Correct, correct. Oho. I do agree with that, sir. No, kay kabalo ka kung alangan ka na karon nga ikaw ang sapatos mo nipis tuod, sige ka na imo kwan sa tunga, ya kung di kainit.
<laughs> Yes. Nagapasalamat gid ko una sa tanan, antes ko malipat kay Mayor Albee Benitez, sang iya trust and confidence halin sang 2008. Halin pagsugod namon updanay sa serbisyo publiko sa 2008 hasta subong 2023, ang way ko gid guba ang salig sang akon amigo, sang akon boss, sang akon Mayor Albee Benitez.
Aha. Sir, I think this is just only a start or the beginning of our interview, and I would like to assure you that ang Aksyon Radio Bacolod will be your partner in disseminating information.
Yes, sir.
Feel free to contact us so that nga mabuligan ta ikaw sa imong kampanya dira sa traffic, please, Sir Patrick.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you gid.
Salamat gid sa time and sa imong ginhatag nga consideration karon nga morning, sir.
Good morning, sir.
God bless, God bless.
Salamat, eh.
Thank you.
God bless. Bye-bye.
Action Hotline.
Grabe, no? Ti, ara na. Confirm na gid na yan.
Action Breaking News.
Sunod diri kay Sir Patrick Lacson, although